Or Captain Carpio, bukod sa may nag-delete ba, meron bang nag-utos na isara o patayin yung camera?
Ma'am, wala pong utos na magsara po ng camera.
So ano pong paliwanag na wala siyang na-record? Sergeant Tagacay, ano pong paliwanag na walang na-record?
Nalobat po talaga, ma'am, yung battery po.
So nine A M, pag turn over sa'yo, freeze pa yung battery.
Yes, Your Honor.
Nangyari ang insidente, one forty. Diba?
Actually, Your Honor, yung battery po namin, i-charge ng two hours, mga ilang oras lang po ginagamit pagka nagpapatrol po kami at nagre-record po yon, madali po siya malobat, Your Honor.
Napakamahal yung body worn camera niya na I don't believe na ganun na lang ka basta-basta ma-discharge yan. Napakamahal yan. Magkano inalukit natin na pera para dyan, tapos ganun lang.
Yes, sir. We'll check, sir.
nine o'clock inisyu, pagka one o'clock, ubos na yung battery. Hoy, huwag mo akong bolahin dito ha.
Hindi po, Your Honor.
Ha? Yun, ah, Police Corporal Aldrin Pascual, ikaw, ikaw ang tinuturo nung, uh, balik mo nga yung picture, technical. Ah, mag-swear in muna kayo. Yung picture na SWAT na maputi ang uh, braso. Ikaw, pati ikaw, Tagacay.
Pati po si Sir Tagacay. Uh, do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this uh, hearing and investigation?
Yes.
Thank you. Please take your seat.
Sige, thank you. Ikaw, uh, Corporal Aldrin Pascual, sinasabi ng team leader mo, ikaw daw yan, yung nakatutok ng baril.
Uh, good afternoon, Y- Your Honor.
Ikaw yan?
Yes po, ako po, Your Honor.
Anong binabaril mo dyan?
Wala po akong binabaril, Your Honor.
O bakit ka nakatutok? Sino tutukan mo?
Uh, perimeter security lang po ako that time, sir.
Perimeter.
Yes, Your Honor.
Hindi ka nagpaputok?
No, Your Honor.
Sure ka?
Yes, Your Honor.
So, ayan, dali, nagtango-tango si De La Cruz. Ano, hindi siya nagpaputok?
Ah, Your Honor, dalawang putok ng mahaba lang po ang narinig ko. Ah, dalawang putok ng mahaba dahil ah, kakaiba ang tunog yung mahaba sa pistol.
Tama.
Kaya dalawang putok ng mahaba na magkasunod po. Ah, na- na-identify ko po yun kay P M S Balais saka kay Police Sergeant Esquilon po, Your Honor.
Sino, kaninong galing yun? Nakita mo pagputok nila?
Sir, actually, yung hindi ko sila nakita pero napansin ko kung gaano kalakas yung putok ng ah, yung, ta- yung talsik ng tubig at saka kung gaano kalakas yung pu- yung tunog ng putok.
Kaya nga, saan na yung dalawang SWAT? Bakit kayo nagpaputok?
Para po ma-cover po si P S S G Maliban, Your Honor. Nakatayo po kasi siya, sir, sa, sa dike.
Eh sabi, late na kayo dumating.
Yes po.
Oh, nauna, humanap, tapos ang putukan nila. Tapos pagdating nyo, nagpaputok ka pa.
Nakatayo po kasi si P S S G Maliban sa dike, sir.
Nakatayo siya kasi wala na kalaban. Tapos ng buto-buto. Tapos ng putukan.
Kaya po naka,
Tapos magpuputok ka pa.
ang ina-expect ko, sir, napapalaban po si Maliban, sir. Kasi,
Ah, nakita mo nga, nakatayo eh.
opo,
Oh, ibig sabihin, natapos na ang putukan.
nakatayo po talaga po, sir, si P S S G Maliban sa dike, sir.
Oh.
Wala po siya mapa-, matataguan po, Your
Kung walang patataguan nga, wala na, tapos ang putukan eh. Bakit ka pa nagpaputok?
Yun po yung ano po, Your Honor. Ba, ang ina-expect ko po, baka po may iba pang nagpapa-, isa lang po, Your Honor.
Ilang bala pinutok mo? Ikaw, isang isang SWAT.
Isa lang po, Your Honor.
Saan mo tinutok yung putok mo?
Sa tabi ko lang po sa riverbank sa may...
Riverbank, sa tubig.
Opo, opo, Your Honor.
Ikaw.
Sa tubig din po din po ako nagpaputok, Your Honor.
Saan banda?
Malapit lang din po sa akin, Your Honor.
Malapit sa iyo.
Yes, Your Honor.
Yes, go ahead, go ahead.
Mister Chair, ah, kanina, sino bang nakapagsabi? Police Captain De La Cruz, may narinig kayong dalawang putok ng long arm?
Opo, Your Honor.
Pag ganun po, galing lang sa iisang barel or posible bang kung totoo yung sinasabi nila Sir Balais at Sergeant Esquilo na tig-isa, posible bang magkasunod lang sila, ganun kadikit at yun yung narinig nyo na dalawa?
Your Honor, ah, unang, nap- yung unang napansin ko po yung tilamsik po ng tubig sa kanyang putok. Then sumunod po doon sa, ba- sa dulo po may isa pang pumutok. Ni Sergeant Esquilon po yun. Ang noon ang pumutok po ay si Pims Balais po, Your Honor.
So yung conclusion ay dalawang beses nagpaputok si Mister Balais at minsan si Sergeant Esquilo.
No, Your Honor, tigisa lang po sila, Your Honor. Opo, sir. Opo, Your Honor.
Yung pangatlo na sinasabi nyo, kanino po yun?
Your Honor, ah, wala po akong sinabing pangatlo po.
So dalawa lang.
Dalawang putok ng ah, M sixteen po.
So ti- tig-isa sila.
Opo, Your Honor.
Thank you, Senator Risa. Yeah, yeah. Go ahead.
Ah, so, ah, Police Corporal Pascual, kayo po ito sa litrato, pero hindi kayo nagpaputok.
Yes, Your Honor.
Bilang bahagi po ng perimeter security, ano pong nakita nyo na nangyari?
Ah, at that time, ma'am, ang nakita ko lang po doon, ma'am, ay isang bangka at saka tubig po.
May nakita ba kayong tao o mga tao sa bangka?
Ah, pagdating po na, ay pag-position ko po, ma'am, dyan, as a perimeter security, may nakita po ako ng isang lalaki po na inaaresto na po sa bangka.
Paano pong inaaresto?
Yung hinihila na po kasi yung bangka, pinapalapit na po sa dike para huliin, ganun po, Your Honor.
So ilang tao nakita nyo sa bangka na hinihila papuntang dike?
Ah, Your Honor, ah, hindi ko po mabilang, Your Honor.
Sir, madali namang makita o maalala kung isang tao lang or kung ilang tao. Ilang tao po yung nakita nyo sa bangka?
Ah, yung nakita ko lang po sa bangka, yung isang lalaki lang po, tapos hinihila po yung bangka pa, pa palapit po sa dike, Your Honor.
Yan po ba ay bago o pagkatapos ng putukan?
Pagkatapos na po ng putukan, Your Honor.
Yes, uh, Sergeant, uh, Staff Sergeant Tagacay.
Yes, Your Honor.
Ilapit mo yung kamera. Ay, yung... Ikaw dapat ang may, may body worn camera. Di ba?
Actually, Your Honor, yung body camera po namin is nakalagay po sa mobile namin yon.
Nakalagay sa...
Sa patrol car po namin, Your Honor.
Uh, hindi na yung body worn camera. Patrol worn camera na yun.
Actually, Your Honor, pag nagpapatrol kami, nasa mobile, pag la- lalabas po kami, saka lang po namin
Oh, so ngayon, yung time na yun, nasaan ka?
nasa patrol car, Your Honor.
Tapos, saan nakalagay ang body worn camera?
Una pong may hawak nun, sir, si Patrolman Mangada po. Tapos nung Patrolman Mangada po.
Sino, sino? Mangada. Ikaw una may hawak niyan?
Yes, Your Honor, bago po yung insidente, Your Honor.
Ah, klaruhin natin ito. Bago kayo nag-jump off, sinong designated na magsuot ng body worn camera? Carpio, sinong binigyan mo instruction na magsuot ng body worn camera?
Sir, ah, naka-designate po yan sa mobile po namin.
Sinong mobile nyo?
Ah, nung time po na yun, sir, si Sergeant Tagacay po.
Tagacay.
Si...
Designated yan sa kanila yung patro, yung kwan yan, body worn camera.
Yes po, ah, mobile crew.
Okay. So ikaw, sa'yo talaga yon, issue sa'yo yon at the time.
Actually, Your Honor, yung body cam po na yan, dalawa po yung mobile namin, palitan po.
Ngayon,
Pagka, yung time na yun sa amin po lang naka-designate ng araw na yun.
so designated sa iyo yung uh, body worn camera.
Sa patrol car po namin, Your Honor.
Patrol car niyo. Ngayon, anong recording nakita niyo doon?
Actually, Your Honor, naka, ano lang yun, nakakulay green lang po yung, naka-open lang po yung body camera, hindi po nag-record.
Ano, no?
Naka-on lang po.
Naka-on, tapos walang recording?
Up. Nung una po, sir, nung nagpapatrol pa kasi kami, naka, ano lang po sa ano namin yun, sir, eh.
Sandali lang, sandali lang. Kasama ka ba sa lakad nito?
Security perimeter po sa kabilang side, Your Honor.
Perimeter security ka sa kabilang side.
Yes, sir. Sa Kanduli Street po, Your Honor.
Oh, so dapat suot-suot mo na yung body worn camera mo. Kasi deployed ka eh. Nag-perimeter ka eh.
Ang una po, sir, tulad po na sinabi ko, sir, una pong may hawak nun, sir, si Patrolman Mangada po.
Ano ba, sa patrol ka ba? Mangada?
Yes, Your Honor.
Patrol ka, kayong dalawa magkasama?
Magkabady kami sa mobile, Your Honor.
Magbady kayo. Ngayon,
Nung nangyari po, Your Honor, nilapag niya po doon kasi kukuha po siya sana ng bangka para lalapit sana doon ng ano may...
tinapat niya sa,
Inabot niya po sa akin, Your Honor.
<coughs> inabot niya sa'yo.
Yes, sir, yes, Your Honor.
Tapos,
Sinuot ko po rito, Your Honor.
nilagay mo dito.
Sinabit ko po.
Oh, ngayon,
Nung time na yun, sir, hindi ko na po na-monitor kung naka-on na po.
gaano kayo kalayo from the, doon sa bangka, doon kina Maliban? Gaano ka kalayo?
More or less one hundred, one hundred to two hundred meters, sir. Magkabilaan po.
Ang layo.
Yung sa kabilang side po kami, sir.
Sa kabilang kuwan ka? Kabilang side. Maliban, bakit doon mo lagay yung kwan, yung body worn camera sa kabilang side? Dapat hindi mo, bakit hindi mo pinasuot doon sa naunang nag, uh, naunang lumapit sa suspect, sila Maliban? Bakit hindi mo doon nilagay sa kanila?
Sir, ah yung pong body cam, sir, sa substation po, sir. So, ah, pina-designate ko po talaga yan, sir. Before pa lang ng operation, sir, hawak na po yan ng ano namin, sir. Naka-in charge sa, sa mobile po namin.
Kaya nga, tapos ngayon walang recording.
Very start po.
Walang laman. O di, dinilit na ninyo.
Wala po akong, wala po akong dinidelete, sir.
Alam ko hindi yan basta-basta madelete dahil merong nagkukontrol yan sa istasyon, di ba? Nag-upload yan doon sa system. Hindi yan pwede pakialaman ng may hawak. Di ba? Yeah, go ahead.
Tama po.
Yeah, go ahead.
Or Captain Carpio, bukod sa may nag-delete ba, meron bang nag-utos na isara o patayin yung camera?
Ma'am, wala pong utos na magsara po ng camera.
So ano pong paliwanag na wala siyang na-record?
Pwede po bang sagutin?
Tingin ko, Mister Chair, kay Sergeant Tagacay. Ano pong paliwanag na walang na-record?
Nalobat po talaga, ma'am, yung battery po.
Alam niyo, sir, napakahirap marinig yung ganyang klaseng paliwanag. Kasi nag-appropriate ang Kongreso para sa lahat ng gamit ng P N P. Iniutos pa ng Korte Suprema na sa ganitong mga lahat na operations, may body-worn camera at bukas ito. Napakahirap po talagang, lalo na may operation, may plano, kahit kayo lang, Captain Carpio, ang nag-clear dyan, labing siyam kayong mga tao sa field, supposed to be armed yung body-worn camera, kaya walang na-record.
Kaya nga, sinong sinong supply officer mo or I T, body worn camera, data custodian dyan sa yung uh, substation? Meron o wala?
Ah, sir, ang data retrieve po niyan kun- sa station po, sir.
Station.
Yes, sir.
So, sino doon sa station?
Mister
Sa S T O C yun, Your Honor. S T O C. Station Tactical Operations Center, Your Honor.
Ito ha, trabaho yan ng I T, yung, uh, yung uh, data custodian must ensure that the body-worn camera are fully charged with fully free storage space before issuing it to the personnel. Personnel issued with body-worn camera shall inspect and test the body-worn camera prior to its use to verify proper functioning and shall notify the supply officer or supervisor of any problem. So, ihawak ka lang ng body camera na hindi mo chin-check kung gumagana o hindi.
Actually, Your Honor, bago po issue sa amin nung pagpasok namin ng nine P- nine A M, okay pa yun, sir. Bali, yung battery po kasi namin, dalawa lang po. Pagka turnover sa akin, kapapalit ko lang ng battery. Bali, pagka nag pumapasok po kami sa umaga, turnover po.
So, nine A M, pag turn over sa'yo, freeze pa yung battery.
Yes, Your Honor.
Nangyari ang insidente, one forty. Diba?
Actually, Your Honor, yung battery po namin, i-charge ng two hours, mga ilang oras lang po ginagamit pagka nagpapatrol po kami at nagre-record po yon, madali po siya malobat, Your Honor.
Ay, nako. Yung pinaka-crucial yun, nasa operation kayo, saka pa magkalubat. Ang hirap pa uh, tanggapin yan eh. Sabi ko, General Sermonia, i-check niyo yung policy nito niyo sa body worn camera. Bakit ganun? Ang daming mga alibay itong mga tao natin. Bakit kung kailan merong crucial na operation, very, very crucial yun ang presensya ng body worn camera, saka pa nalubat.
We'll check, sir, uh, on the efficiency of our body worn camera.
Otherwise, ha, napakamahal yung body worn camera niya na I don't believe na ganun na lang ka basta-basta ma-discharge yan.
And
Napakamahal yan. Magkano inalukit natin na pera para dyan, tapos ganun lang.
yes, sir, we'll check, sir.
nine o'clock inisyu, pagka one o'clock, ubos na yung battery. Hoy, huwag mo akong bolahin dito ha.
Hindi po, Your Honor.
Ha? Ito, according to Police Colonel Alan Umipig, Radio five interview last August fourteen, it turned out that the police officer who was wearing the body-worn camera didn't turn it on during the operation. That's why that police officer is now under investigation. So sino ito, Umipig? Sino itong tao nito?
Si Staff Sergeant Tagacay, Your Honor.
Staff Sergeant Tagacay, hindi mo daw tinurn on. Bakit? Hindi mo inon.
Naka-turn on po yun, Your Honor.
Sino nagsinungaling ngayon? Ikaw.
Your Honor, yan po ang ah, noong ah, confrontation po sa office ko, Your Honor. Ang ah, sabi po ni Captain Carpio is walang naka-turn on na ah, body worn camera, Your Honor. Late na lang yung sinabi ni Tagacay dun sa explanation niya, Your Honor, na nalobat na daw siya, Your Honor.
Totoo yung sinabi mo na wala naka-turn in na body worn camera?
Your Honor, wala po akong naalalang nasabi po yun. Ang alam ko po, may body cam kami nung time na yun.
Ikaw, team leader ka, ha? Nag-hot pursuit operation kayo. Hindi ka ba worried na baka magkapalpak itong mga tao ko? Kawawa kaming lahat dito, madadamay, magkakaso. Kailangan nito may body worn camera kami para to defend ourselves. Para sa sarili ninyong kapakanan yan eh. Hindi mo naisip yan as team leader?
Naisip naman po, sir.
O, bakit hindi mo siniguro na functional, functional yung body worn camera? Ano?
Sir, tiwala po ako sa taong nakadesignate ito na siya pong nangangalaga niyan. Na kung ah, gumagana po ito o hindi. Pi- Pinag, pinagkat.
Ay, nako. Turo ka tiwala. Sis, go ahead, go ahead.
Oh, Mister Chair, pero sir, Captain Carpio, exactly, exactly.
Command responsibility mo yun, ha? Command responsibility mo yun.
Kasi kayo po yung gumawa nung I O P, yung plano, kayo lamang nag-clear, hindi nyo na idaan kay Colonel Umipig. Command responsibility na rin siguro na hindi naman ordinaryong araw lang yan. Meron kayong di umano importanteng operation. Hin- Hindi po ba command responsibility rin siguruhin na yung mga tao ninyo, labing siyam kayo, may sapat at working, in good working order na mga gamit?
Yes po, ma'am. Ang alam ko po talaga nung time na yun, okay po yung camera, yung body cam namin.
Pero obviously hindi, Captain. And kaninong responsibilidad po yun?
Sino ang hepe ngayon ng ng kwan ng ah, bagong Navotas City Police ah, Chief of Police? Sinong bagong hepe? Ha?
Colonel?
Andito?
Colonel uh, Cortez, sir, not invited daw, sir.
Not invited. Next hearing, invite mo pati yung ah, yung data, anong tawag yan? Data, ha? Data custodian ng ah, ng uh, body worn camera. Isama nyo dito, ha? We need the explanation. At isama niya doon, tingnan niya, i-examine niya kung kailan na-on, kailan in-off. Baka mamaya in-off ng ah, nitong ah, ni Tagacay yung body worn camera before sila nag-jump off para wala silang ah, ebidensya.
Ah, kung gano'n ang purpose ninyo, magdududa ang taong bayan talaga na may gagawin kayong masama. Kung gano'n na inop ninyo, kung, kung totoo na intentionally inop ninyo, or totoong intentionally pinabayaan ninyo na, na naubos na yung battery, wala nang power, ay gamit sana nyo yun eh. Pangdepensa sa sarili ninyo, ang laking tulong yun. Kung meron kayong ganong ah, recordings. Pero it turned out na wala kayong recording. So, magdududa ang taong bayan na meron kayong tinatago ditong katotohanan dahil ah, ayaw ninyong i- i-operate ang kamera. For that matter, Kumsek, kunin mo pangalan ng data custodian nila ng C C T V, ay ng body worn camera at ah, imbitahan dito. Okay?